Trigo. Maopai. Ajnalen, adinagad ako. Ano ba ini warak magad ko ang kay maoran-oran induro warak magad ko nga pag blangad ko mandangay kay maoran-oran. Nagkalangulang an motor makina. Ini amle ta tun ini May adaman dito gantawag ako, intaganak may marasalimpansit. bulad. Ayan an. ni. Mga guys, maupay na yun na tanan. Pero nga rin ako sugad, marasa lagi hapon kay bis ako kinukuran, pinipirit ko lagi wit ang kaguring makorean at pagbiling isda han mga sariwa kay dag ko it balod. Salit, An ako na na isda yana an mga bago na dako may ada gad dumo ang an dako wala na ako makadiretso ngadto ha akon gimbablaga na Barangay Mandanga yan tabun-tabun liti kay sobran oran katapos an akon is the ay la yung may nagpara akong gimhatag ko nala yung baliga ko nala para makabalik la ang puhunan hapakat na makorigod pero mari, malipay ako kay ano kay patas naman ang laban Diyos na lang nakakalam kung taga na kingresya or anuman andam ako kumarawat han ka korean kay ko tatalik din ta pamilya mintras makusog pa ako kaya ko babangon ako na babangon para makabulig hit mga anak damo na salamat amen